Ang pagkawala ng isang taong minamahal natin ang isa sa mga pinakamasakit na pwede nating maramdaman. Hindi natin alam kung kailan mauubos ang sakit at alaala nila. Minsan pa dahil hindi natin matanggap ang maagang pagkawala nila, umaabot tayo sa punto na gumagamit na tayo ng mga kaalamang espiritual para muling makakonekta sa kanila. Ang bida nating si Elisa, paano nga kaya niya muling makakausap ang isang taong nasa kabilang buhay na? Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Panay ang titig ni Elisa sa kanyang kalendaryo sa kusina. Unang araw ng Ghost Month, taong nineteen sixty-five. Ilang buwan din niya itong hinintay. Simula pa nung araw na namatay ang kanyang nobyo na si Ramon. Biglaan ang pagkamatay ni Ramon. Sa kakamadali nito napuntahan si Elisa sa kanilang tagpuan para sa hinanda nitong wedding proposal ay nahulog ang sinasakyan nito sa isang tulay. Ayon sa mga pulis, natagpuan nila ang bangkay ni Ramon na hawak ang isang singsing. Ang singsing na sana ay sisimbolo sa panghabang buhay na pagmamahalan nilang dalawa. Pero sadyang mapagbiro ang tadhana. Bago pa mailagay sa daliri ni Elisa ang singsing na iyon ay bigla na lang binawi ng Diyos ang buhay ni Ramon. Napakasakit ng pangyayaring iyon para sa dalaga. Halos hindi niya magawang hawakan o tignan man lang ang singsing na iyon. Itinago niya ang singsing sa ilalim ng kanyang kama. At ipinangako na kapag hindi na masakit ang pagkawala ni Ramon, saka na niya titignan at hahawakan muli ang singsing. Pero parang ayaw matapos ng sakit at pagluluksa. Palaging dinadalaw si Elisa ng mga luha.
Hindi niya matanggap na wala na si Ramon. Panay ang dasal niya na sana, sana ayain na siya ni Ramon sa kabilang buhay. Pakiramdam ni Elisa sa langit lang siya pwedeng maging masaya lalo kapag si Ramon na ang susundo sa kanya. Sa mga panahong dinadalaw ng lungkot si Elisa, panay ang dasal nito. Dasal na gusto niyang makarating agad kay Ramon. Laman ng kanyang mga dalangin na makausap man lang niya at makita kahit ilang saglit si Ramon para, para mabawasan man lang ang pagkalunod na nararamdaman niya. Pero kahit sa panaginip, hindi tinupad ang kanyang hiling. Kung ano-ano ring paraang pang-espiritual ang sinubukan ni Elisa para makausap ang yumaong nobyo. May mga nilapitan siyang espiritista. Umaasa si Elisa na silang magiging tulay para makausap muli niya si Ramon pero hindi iyon naging matagumpay. Hanggang sa pinayuhan siya ng isang kaibigang Chinese na naniniwala sa Ghost Month. Ayon sa kanyang kaibigan, sa Ghost Month muling magbabalik ang mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay. Maaari nating sila makausap o makita lalo na sa panaginip. Nabuhayan ng loob si Elisa. Makikita na niyang muli ang namatay na nobyo niya. Sa unang araw ng Ghost Month, siniguro ni Elisa na makakapag-alay siya ng mga paboritong pagkain ni Ramon nung nabubuhay pa ito. Nasa altar ni Elisa ang litrato ni Ramon. Para alam nito, para alam ng kaluluwa ni Ramon na siya ang inaanyayahan ni Elisa. Nagsindi rin siya ng insenso at kandila para mas madaling makarating kay Ramon ang mga mensahe niya. Nang maubos ang sindi ng insenso at kandila, biglang naamoy ni Elisa ang paboritong pabango ni Ramon. Pabango na parang humalo sa amoy ng sampagita at kandila. Napangiti siya. Senyales iyon ng matatanda na dinadalaw ka raw ng yumao mong mahal sa buhay. At sa pagsapit nga ng unang gabi ng Ghost Month, hindi naman binigo si Elisa. Nakita niyang muli si Ramon pero sa panaginip lang.
At nakontento na siya ron. Sa panaginip niya, nakarinig siya ng malamyos pero malungkot na awitin habang naglalakad sa ilalim ng tulay. Ang tulay kung saan binawian ng buhay si Ramon. At sa paglalakad niya, nakita niya ang isang lalaking pamilyar ang tindig sa kanya. Napangiti si Elisa. Kahit nakatalikod ang lalaki, kilalang kilala niya kung sino iyon. Ang kanyang nobyo, si Ramon. Nang humarap si Ramon, labis ang saya ni Elisa. Napabilis ang paglalakad nito para makaharap si Ramon. At sa muli nilang paghaharap, wala ni isa sa kanila ang nagsalita. Inabot lang ni Ramon ang kanyang kamay kay Elisa bilang paanyaya sa isang sayaw. Nagpaunlak si Elisa. Hinawakan nito ang kamay at balikat ni Ramon. Sinabayan nila ang malamyos pero malungkot na kanta. Nakatitig lang sila sa isa't isa. Hindi na kailangan ng kahit na anong salita. Iyon nga kaya ang una nilang sayaw mula sa kabilang buhay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Nakakangiti ng muli si Elisa dahil sa pagdalaw ni Ramon sa kanyang panaginip. Dahil doon, inulit niya ang pag-alay ng mga paboritong pagkain ni Ramon. Nagdagdag na rin siya ng paboritong gamit ni Ramon at ipinatong niya iyon sa altar. Patuloy pa rin ang pagsindi niya ng insenso at kandila na sinasabayan nito ng dasal para sa muling pagpapakita ni Ramon sa kanyang panaginip. At muli, naamoy na naman ni Elisa ang paboritong pabango ni Ramon na humalo sa amoy ng sampagita at kandila. Isang senyales na pumapayag muli si Ramon na makipagkita sa panaginip ng dalaga. Pagbagsak pa nga lang ng haring araw, agad nang humiga si Elisa sa kanyang kama para matulog. Handa na siyang makasayaw muli si Ramon sa kanyang panaginip. Hindi naman siya binigo. Sa kanyang panaginip, muli na naman niyang napuntahan ang ilalim ng tulay.
Parang iyon na ang tagpuan nila ni Ramon sa tuwing magkikita sila sa panaginip. Tulad ng dati, nakaabang lang si Ramon sa kanya sa dulo para ayain siyang sumayaw. Hindi pa rin tumatanggi si Elisa. Sa paghawak nga niya ng kamay ni Ramon, parang, parang totoong naramdaman niya ang palad ng yumao niyang nobyo. Iyon nga lang, masyado iyong malamig at matigas, pero hindi na yun importante kay Elisa. Ang mahalaga, muli niyang kasama si Ramon. Muli na namang narinig ni Elisa ang malamyos at malungkot na awitin. Sumayaw muli ang magkasintahan. Nakatitig lang sila sa isa't isa. Walang nagsasalita. Hanggang sa hindi na napigilan pa ni Elisa ang sarili. Niyakap niya si Ramon. Huminto sila sa pagsasayaw. Huminto na rin ang malamyos at malungkot na awitin. Nagtatakang tumitig si Ramon kay Elisa. Naluluha naman nun si Elisa habang binabanggit ang kanyang kahilingan. Ramon, ayoko na. Isama mo na ako sa kabilang buhay. Huwag mo nang tapusin ang panaginip ko. Huwag mo na akong gisingin. Pakiusap ng dalaga. Napailing si Ramon at sa unang pagkakataon, nagsalita ito. Kailangan mong gumising. Hindi ka pwede sa mundo ko, Elisa. Hindi pa. Pagkatapos noon ay binitawan ni Ramon ang kamay ni Elisa at saka ito biglang nawala. Doon na nagising si Elisa at sa pagmulat niya ng kanyang mga mata, sumilay agad ang mga luha. Bakit hindi sila pwedeng magsama ni Ramon sa kabilang buhay? Hindi ba talaga sila itinakda para sa isa't isa? Sa mga sumunod na araw, patuloy pa rin sa pag-alay si Elisa ng kung ano-ano sa altar na sa tingin niya ay makakatawag ng atensyon sa kaluluwa ni Ramon. Umaasa si Elisa na muli niyang mapapanaginipan ang nobyo.
Pero hindi na yon nangyari. Sa panaginip ni Elisa, palagi na lang siyang mag-isa sa ilalim ng tulay. Tahimik. Wala na kahit ang malamyos at malungkot na awitin. Wala rin si Ramon. Ilang gabi na puro ganon ang laman ng kanyang panaginip. At dahil doon, nalungkot at bumalik sa pagluluksa si Elisa. Sa harapan na siya ng altar natutulog madalas. Nag-aabang ito na muling maamoy ang paboritong pabango ni Ramon na humahalo sa amoy ng sampagita at kandila. Pero kahit yon ay hindi na dumalaw pa kay Elisa. Napuno na rin ang altar ng mga paboritong pagkain at gamit ni Ramon pero mukhang iniwasan na ito ng kaluluwa ng kanyang yumaong nobyo. Hindi na matigil sa kakaiyak si Elisa. Hindi na ba talaga sila mapagbibigyan kahit huling sayaw lang?
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Matatapos na ang Ghost Month pero hindi pa rin napapanaginipan ni Elisa si Ramon. Nangangamba ang dalaga. Tuluyan na ba siyang kinalimutan ng nobyo niya? Pero kahit ganun pa man, hindi pa rin ito napagod na umasang muling magpapakita sa kanyang panaginip si Ramon. Patuloy pa rin siya sa pag-alay ng mga paboritong pagkain at gamit ni Ramon sa altar. Patuloy pa rin ang pagsisindi niya ng kandila at insenso para maipaabot sa kanyang nobyo ang kagustuhan nitong makapagsayaw ulit sila sa panaginip. Kahit sa panaginip lang. Ganito na lamang ang ginagawa ni Elisa araw-araw. Napabayaan na niya ang kanyang sarili. Nagkasakit na ito dahil doon. Kahit nanghihina na, ipinagpatuloy pa rin niya ang paghiling na muling makasama si Ramon kahit sa huling pagkakataon. At sa huling gabi ng Ghost Month, ang huling pagkakataon na pwede niya makita kahit sa panaginip lang ang kaluluwa ni Ramon, lumuhod ito ng ilang oras sa altar. Mariin niyang ipinikit ang mga mata para mas iparamdam sa Diyos ang kagustuhan niyang muling makasama si Ramon. Pero hindi siya pinagbigyan. Hindi na niya muling naamoy ang pabango ni Ramon na humahalo sa amoy ng sampagita at kandila. Wala na.
Wala na si Ramon. Doon pa lang sumiksik sa isip ni Elisa na hindi na ulit sila mapagbibigyan para sa kanilang huling sayaw. Oras na para tanggapin ni Elisa na magkaiba na sila ng mundo ni Ramon. At dahil doon, ipinagpatuloy niya ang kanyang buhay. Kahit parang may kulang. Nakapag-asawa ito at nagkaroon ng mga anak. Kompleto ng masasabi, pero sa kaibuturan ng puso ni Elisa, alam niyang meron pa rin siyang hinahanap. Alam niyang hanggang sa dulo, si Ramon pa rin ang isinisigaw ng kanyang puso. Kahit tanggap na ng isip ni Elisa na hindi na madudugtungan pa ang kwento nila ni Ramon, hindi pa rin iyon matanggap ng kanyang puso na patuloy na umaasa na baka sa susunod na buhay, magkatuluyan na sila. Happy ending na sana. Ilang dekada pa ang lumipas. At tuluyan na ngang pinahina ng panahon ang tumandang katawan ni Elisa. Ilang segundo na lang ang hinihintay nito bago niya tuluyang ipikit panghabang buhay ang kanyang mga mata. Hiniling niya sa kanyang pamilya na iwan siyang mag-isa sa kanyang lumang kwarto. Nakahiga ito sa kanyang lumang kama. Ang kama kung saan niya itinago sa ilalim ang singsing na bigay sa kanya ni Ramon. Sa una at huling pagkakataon, kinuha niya ang singsing na iyon at saka isinuot sa kanyang daliri. Tinignan niya ang singsing at saka pumikit. At sa kanyang pagpikit, muli siyang nakapaglakbay sa isang pamilyar na panaginip. Nasa ilalim siyang muli ng tulay. Muli na naman niyang nadinig ang malamyos na awitin. Pero sa pagkakataong iyon, hindi na ito tunog malungkot. Bagkus, puno iyon ng pag-asa.
At sa dulo ng tulay, andoong naghihintay ang isang taong matagal na niyang hindi nakikita. Si Ramon, tila inaabangan ang pagdating niya. Nang magkaharap na silang dalawa, halos wala silang masabi sa isa't isa. Sapat na ang mga ngiti nila at tinginang nananabik sa isa't isa. Inabot ni Ramon ang kanyang kamay kay Elisa bilang paanyaya sa isang sayaw. Nagpaunlak si Elisa. Hinawakan nito ang kamay at balikat ni Ramon. Sinabayan nila ang malamyos at puno ng pag-asang awitin. Nakatitig lang sila sa isa't isa. Hindi na kailangan ng kahit na anong salita. Iyon na ang huling sayaw sa panaginip ni Elisa at unang sayaw sa kabilang buhay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.